Ako dadaan dyan sa bus lane. Magandang umaga po sa inyo lahat. Unang-una, papasalamat ako kay Chairman na pinagbigyan ako na mapupunta rito at nakiusap na gusto kong personal na humingi ng apology sa mga nanghuli sa akin at hindi dapat gayahin maski kanino. So, sinabi ko, magbabayad ako ng multa, pero merong batas na bawal, baka sabihin suhol. Nagkamali lang yung driver dahil wala namang bakod, nag-overtake doon. At wala akong bilin, pinagalitan ko yung driver. So, nandito ako para humingi ng apology to show and tell to every one of you that nobody is above the law. So, bawal po yun, bawal tularan. Hindi po yung may iba na nagrarason, nagtatago, <laughs> ano, ako, inaamin ko, kasalanan ko. Walang rason doon. Kasi overtake lang, kasalanan namin. Kaya pinagalitan ko yung driver. So, Chairman, paano ko ibibigay yung ano? Eh, total, public naman to. Ang suhol, tinatago. Ito, hindi tinatago. So ibigay ngayon yon para multa at the same time, incentive sa mga nanghuli. Ito po, 200,000.
Wow!
Una-una, sabi ko nga, wala naman pong strings attached yan. Tinanggap po namin yan bilang karagdagang pondo without any concession kay Governor. Wala po yung pinagkaiba doon po sa ating Motorcycle Academy. Napakarami pong nag-donate dyan, motorcycle, taxis, supplier po ng motor. Tinanggap po namin yung mga motor na yan without any concession na, oy, ikaw Angkas, Joyride, Dingdong, mag-donate ka sa amin pero hindi ka namin huhulihin. Wala naman pong ganun eh. So, nasaan po ang conflict of interest dyan?